Hi mga mamita, yan. Is of Sunday po. Tayo ay maglalaba. Sa every week na routine natin ganon. Linis, laba. So punta po tayong Donki. Punta po akong Donki. Bibili po ako ng sabon panlaba. So meron pa po akong Downy doon. Pero wala pa rin naman akong gaanong labahan kasi naglaba ako nung nakaraang araw. Kasi ang laba ko talaga is every week. Pero hindi pa naman kasi siya gaanong maano. Pero naglalaba na rin ako. Ah, hingal na naman ako. Konti lang nilakad ko, hingal na naman. So, mula po doon, doon, doon sa dulo doon. Doon, sa dulo doon. Nilakad ko lang yan. Trabaho, sa Jollibee. Ayun po yung Jollibee, oh. Nalagpasan ko na. Ayun po. May andun yung Jollibee. So, dito po ako sa, sa Donki. Bibili po tayo ng, ayan. Sabon panlaba. Yan po ang Donki. Yan, yan, yan. Lapit lang din po. Sa akin, lalakarin lang talaga. Konting lakad lang naman. So, bibili pa ako sa panlabas. Hmm, naka-red pa. Hmm, konting lakad ko lang, nahingal na ako. Yan po ang Donki, malapit lang. Sa tinitiran ko, lalakad ko lang siguro mga fifteen minutes. Sa trabaho ko, demo lang dito, ten minutes. Pag mabilis ka maglakad, siguro mga seven. Yan po. Ay, yung mga ano dito, oh. Hmm. Yung club yan, club. Club. Hmm. Yan po ang Family Mart. Sabon lang naman ang bibilhin ko, tsaka tea juice, green tea juice. Pa-copyright tayo. Tapusin ko lang yan. Ito po yung mga, ayan, ay bili ako nito para sa toilet. Ayan.
Mabango kaya ito? Get X. Mabango kaya ito? Lavender kaya? Ito po yung binili ko. Try ko kung mabango siya. Sa second floor tayo. Second floor po yung bilihan ng mga sabon, pagkain. Mabango po yan kahit mura lang. Mm. Second floor na tayo. So dito po ako nabili ng, meron pa, meron pa kasi akong Downy. Downy kung tawagin. Ayan po yung binili ko. So bibili tayo ng partner niyang sabon. Maganda. Ito na lang, medyo malaki. Ito. Price niya is sen something. Sen hakin. Ay, bigat pala nito. Pues, bigat. Oh. <laughs> How yun, naka? Sensei. Atashi sentako suru. Ay, buang. Sara, ano, YouTube mo, ano ka na? Namay wa?
Buang.
Buang. <laughs>
Bye.
Ano kaya mga mamas ko nito? Parang yan yan sa atin. Ito. Great. Ayun naman. Mahal ng bigas ngayon. Magkano kaya ang bigas ngayon? Diyos ko po, ito lang to. Dalawang kilo eh. Niseng ano na rin. Niseng, uh, palagay natin samjak, sampyakin. Niseng ni Hako yung na niya. Ba? Mahal. Ah. Ito, kumbaga sa atin, dalawang kilo, five hundred na yan. Meron dalawang kilo, five hundred na. My God, Marimar. five hundred pesos. My God. Ito naman, yung mga alak. Ayan, mga alak yan. Yung mga alak yan. Mga lingguar. Yan.
Ito, mga ramen. Tokohi. Ayan. Ito yung coffee ko, yung, yung ano, yung calorie half, half calorie. Ayan, mga alak. Mga pulutan. Ayan, mga pulutan. Ayan, ika. Meron tayong mga i, ano, mga pusit. Ayan, mga pusit yan. Tigas na, hindi ko kaya yan. Ayan. Yun. Ito, pusit din yan. Mostly mga pusit na pinatuyong pusit. Mga mani. Ayan. Ito, gusto ko to. Hmm. Ito gusto to ng sister ko. Yoboshi. Mga alak. Hmm, mga champagne wine. Hmm. Chivas Regal. Nasa goseng na rin. Ayan. Ito meron. Mahal na yung mga nandito. Ito yung mga alak na nasa lata, mga beer. Yan. Suntory, yan. So, punta na tayo sa counter. Mga juices. Maliliit na alak. Beer. Ito po, oh. Ito ininom ko, blueberry juice. Bagay yan sa puso ko. Pati po yung uh, frozen na ano, blueberry. <clears throat> Ito po, oh. Mura lang to. Ayan, three hundred twenty-eight. Ito po yung hiyang ko, hindi ako tinatagya, tina, ano, binabalakubak dito. May conditioner pa ako dun.
Sarap daw. Sarap, no? Ito po yung Asian item. Ito, Asian, Asian item. Ayan. So, sa atin yan, eh, charot. Ito sa atin. Hindi pala sa atin yung buko na yun. Yung sa atin is, ayan, mga patis. Ayan. Thank you. Ayan, shampoo. Ayan o. Mga chicharon. Ayan. Ayan po mga product natin. Chippy. May stick o dito, kaya lang hindi siya stick o. Stick o siya. Oh. Ayan. Ayan, mga chocolate. Ayan. Cute na. Ito mga frozen goods. Grabe, dalawang kilo, five hundred pesos. Dalawang kilo, five hundred pesos. Sa atin ang dalawang kilo, magkano? Andito na po ako sa bahay. So, naglista po ako para dun sa mag-haul tayo. Six item lang naman po yung binili ko. Ayan po. At uh, inano ko po sa sa peso at saka sa Japan para malaman nyo kung magkano po ang price. Ito po yung resibo. So, simulan natin ang mag-haul. Ito po pala ang sabon ay sa five hundred seventy-four yen. So, sa Philippine money po, two hundred twenty-four point four nine pesos po. Bigat din yun ah. Ito po yung green tea ko is three hundred ninety-eight yen. So, sa pera po natin is one hundred fifty-five point six five pesos po. So, ito naman po shampoo ko. Ito ko yung ginagamit ko at hindi po ako binabalakubak dito. Tinry ko po itong cool. Kung talagang uh, sa anit po ay cool siya. three hundred ninety-eight po siya. Liit lang, di ba? Ito po yung ano ko eh, ginagamit ko. So, ito na yung kinuha ko kasi meron naman ako, refill lang yung kinuha ko. So, ito ay three hundred ninety-eight. So, sa, sa peso po is one hundred fifty-five point six five pesos po. So, ito po, bumili po ako is ito po ay one eighty-eight. So, dalawa kinuha ko. Ito nga po yung isa, in-in ko na.
So, dalawa po siya. Ganun din po, three hundred ninety-eight. So, equal one hundred fifty-five point six five pesos. Ito pong lavender na pang-toilet po is one twenty-nine. So, fifty pesos and forty-five cent pesos po. Ito, pang-toilet din po. Yung isa na dalhin ko sa umise. Ito po ay two hundred, uh, two hundred ninety-eight yen. So, sa Philippine money po is one hundred sixteen point five five pesos po. So, yun lang po yung ating, uh, pinamili ngayon dahil meron pa po akong mga pagkain dyan. Dami pa sarap na pagkain. Tsaka, meron pa po akong downy. So, tayo po ay maglalaba po ako ngayon. So, sa, yung pinuntahan ko pa yung Donki po, eh, sa second floor lang po yun. So, mapapanood nyo po kung ano po ang mga, uh, goods doon sa second floor. So, next time na po yun sa first floor, hanggang fourth floor lang naman po yun eh. Yun po. Ang bigat nga eh, kasi oh, siyempre, naglalakad lang tayo. Kukunin ko sana yung malaki. Ang bigat, saka sa braso, ito nga mabigat na eh. Diba? So, yun po. So, dito ko na po tatapusin ang aking vlog. At bukas po, may upload po ulit ako. Kasi ang bagal po ng aking editor. Siyempre, nag-aaral po siya. So, dito ko na lang po tatapusin ang aking vlog. At syempre po, kung gets ni Mamita, eh gets nyo rin. Love your parents. Bye-bye. See you my next vlog. Ingat po kayo.